Ang naging paraan na lang para mag-move on sila, maisulong yung suggestion ni Senator Alan Peter Cayetano. Wag na nating i-dismiss ito, yung concern mo tungkol dun sa constitutional requirement, eh, ipa-certify na lang natin sa mga congressman na ganun nga ho yung ginawa nila.
Hmm.
Pangalawa, sabi rin niya, pagdating ng 20th Congress, House of Representatives, eh, kailangan sabihin din nila na gusto nilang ipagpatuloy ito. So malinaw ho na hindi kinatigan yung unang motion ni Senator De La Rosa na i-dismiss outright. Kasi nga, tama naman yung puna ng ibang senator, unconstitutional <laughs> yan.
Mm.
Hindi pa natin naririnig ang argumento ng magkabilang panig, eh, dinidismiss na natin.
Correct, oo.
So maganda ho yung nangyari, nagkaroon ng accommodation at ganun ho naman yung collegial body. Eh. Kung pwedeng gawin yung o kaya yung ma-meet yung objective without necessarily violating the Constitution o kaya necessarily dividing the House o magkaroon ng consensus, ganun ho ang nangyari. So malinaw na tuloy ang impeachment charge, babasahin ng sakdal ngayon, tapos diyan ay pagsasagutin na ang Vice Presidente. Habang hinihintay nila kung yung House to certify na yung constitutional prohibition ng one impeachment case in one year, eh, yun ho naman ang nangyari. So sasabihin lang yan ng House na ito nga nangyari kasi yung naunang tatlong complaint, hindi naman namin refer sa Committee on Justice, hindi namin pinagbotohan, kinonsolidate namin, ito na yon. So napakasimple. Baka nga ngayon, last day of session, baka sasagutin kaagad ng House of Representatives kung talaga gusto nila na mabilisan to. But whatever, habang hinihintay yon, eh tuloy pa rin yung impeachment case. Kaya ngayon kaya din yung iba na umaangal, eh madidelay na naman, hindi na tama ito, eh na-pacify ho sila nung clarify nila on record na hindi ito madidelay, tuloy pa rin ang ating proseso. So makakapag-utos pa rin ang Senado ng mga orders para sa ganon, pagdating ng 20th Congress, eh, marami ng mga napasadahang mga issues at yung talagang trial proper na ang gagawin.